Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Sa dinami-dami na ng mga Senate hearings na ating nasaksihan, pero kadalasan ay sa umpisa lang ang mainit na tagpo, pero sa huli ay wala rin lang palang mapapatunguhan ito. Ilan lang sa mga hearings sa Senado na tila nalusaw na lang ay ang mga kaso ng PhilHealth, PCSO, Talpakan at iba pa. Walang may nanagot sa ningas kugo na hearing na ito. Sabi nga nila, nasa lider ang pagpursige kung paano tutukan at siguraduhin may kalalagyan ang kung sinumang mapapatunayang may kinalaman sa ginagawang kabalbalan. Isa sa mga komite sa Senado na naging balakid sa gawain ng mga ilegalista ay ang komite na hawak ni Senador na nooy dalawang beses nang natalo nang ito'y tumakbo. Pero sinubukan pa rin ang kanyang pag-asa hanggang sa maging senador na nga ito.
Noong 2016, tumatakbo si Senator Risa Hontiveros na senator, nakailang talo na siya. So, okay, dalawa.
Dalawa, Madam Chair.
Siya, si Senador Risa Hontiveros. Hawak niya ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Ating isa-isahin ng mga suspects na napuruhan dahil sa komite at pagpursiging habulin ng senador na si Risa Hontiveros, Jey Rence Quilario, aka Senyor Agila ng Surigao del Norte. Bago pa man tumubo ng tuluyan ang bagwis ni Senyor Agila ay tinalupan na ito ni Senador Risa Hontiveros nang ito'y kanyang inilabas ang baho ng lider ng isang kulto na si Jey Rence Quilario. Tadtad sa mga reklamo kagaya ng qualified human trafficking, facilitation of child marriage, solemnization of child marriage, at pangabuso sa mga minor ang isinampal sa cute na cute na mukha ni Senyor Agila kasama ng 12 pang mga miyembro ng tinatawag nilang Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI. Maraming miyembro ang hindi pabor sa reklamong inihain sa kanilang lider, pero dahil sa bigat ng mga ebidensya ay hindi na ito nakaligtas pa. Nang matanggap ni Senyor Agila ang imbitasyon sa kanya ng Senado para dumalo sa hearing, ay tila gumuho ang mundo ni Jey Rence Quilario at muntik na itong inatake. Ganun pa man ay hinarap ni Senyor Agila na may mga mapupungay na mga mata sa Senado ang mga alegasyon laban sa kanya at pinasinungalingan ng mga ito.
Mga bata ba pwede mag-aral habang sila ay nasa loob ng kapihan? Pwede silang lumabas, mag-aral sa baba?
Pwede. Pwede, pwede, sir. Pwede. Walang pumipigil sa kanila.
Walang pumipigil.
Opo.
E paano mo ngayon Paano itong sinasabi nila na hindi sila makalabas?
Hindi po yan totoo, sir.
Ang daming naloko ni Senyor Agila sa kanyang mga miyembro nang pinagbebenta nila ang kanilang mga lupa't bahay at ibinigay kay Senyor Agila ang 43% na halaga ng kanilang bahay na binenta. Ayon daw sa kanilang leader, hindi na raw nila mapapakinabangan ito dahil nalalapit na ang paggunaw ng mundo, kaya mas nakakabuting ibenta na lang nila ito.
Yung bahay namin ibininta at yung 40% ibinigay namin ni Senyor Agila kasi yun pong utos niya para mapakinabangan namin yung bahay kasi lulubog na po ang mundo. Ang titira lang is yung kapihan. Mas mabuti yung ibenta na lang namin yung bahay.
Nilaglag si Senyor Agila ng sarili niyang miyembro na napagtanto na siya pala ay isang huwad na lider ng kulto. Kahit ba na kayang-kaya daw nitong magkatsila at magpaiba-iba ng boses ay hindi niya nakayanang mapa-impress ang ilan sa mga miyembro niyang natauhan.
Yung una po, sir, yung cousin ko, eh, nagkasakit siya, dinala sa hospital. At biglang dumating din po si J. Renz Quilario.
Oh.
Pagdating niya po doon sa hospital, ipabago-bago po yung boses niya. May nagsasalita siya ng pangbabae, matandang babae, may nagkatsila, at may matandang lalaki, at yung boses niya ngayon.
You confirm that, Jerez? Kaya mong magboses babae, boses katsila, sampol. Ha? Kaya? Sige. Kaya?
Alo, eh. Hindi po yan totoo.
Ha?
Hindi po yan totoo.
Hindi totoo.
Opo.
Sige, thank you. Tapos, during our meeting, he shouted, "Let the bird, kiyahaw." Kiyahaw na bird, no? Kind of bird. "Let the bird sing." And unexpectedly, a bird sang.
Yes po, sir.
Totoo yan. Kumanta yung, paano?
Opo. May boses po ng ibon na biglang tumunog.
Oh. Huh? There was a time that galing sa kanya o galing sa ibon? May ibon talaga dumating na kumakanta?
Oh, sabi niya, tingog langgam kiyahaw. At may tumunog na naman din na ibon.
Okay ah. There was a time that it was raining hard and Senyor Agila shouted, "Let the rain stop." And indeed, the heavy rain stopped. Since then, we really became die-hard believers because of his supposed powers.
Yes po, sir.
Huminto talaga ang ulan, pagsabi niya.
Baka accidentally lang po din po, sir, yung...
Sapul ang kaharian ni Senyor Agila nang sinabihan siya ni Senador Bato na pasok na pasok sa pagiging kulto ang definisyon ng kanilang samahan.
By definition ng kulto ay talagang ako, forgive me if I offend you, pero pasok talaga sa definition kung sabihin mo yung kulto, yung blind obedience, yung reverence, yung lahat-lahat ng definition nandoon sa kulto.
Dahil sa patuloy na pagsisinungaling sa Senado ng grupo ni Jey Rence Quilario, kung kaya't hindi na ito nakayanan pa ng senadora at kagad na niyang sinite in contempt ang mga ito.
I respectfully move to cite in contempt J. Renz Quilario, Mamerto Galanida, Janet Ahok, and Karen Sanico. I so move, Mr. Chair.
November 8, 2023, hindi na nakapalag pa si Senyor Agila nang ito'y arestuhin ng NBI sa labas ng Senado at diretsong isinakay sa van. Walang palag si Senyor Agila nang ito'y tinulungang buhatin at hawakan sa puwet para mas mapadali ang pagsakay niya sa loob ng van. Hindi pa nga nakakalipad ng mataas ay tinapyasan na ng bagwis ni Senador Risa Hontiveros si Senyor Agila at nawala pa ng tuluyan ang kanyang mga miyembro dahil ang lugar na kinatitirikan ng kanilang komunidad ay kinuha sa kanila ng DENR. Kung hindi tinutukan at tinuluyan ni Senador Risa Hontiveros si Senyor Agila ay malamang sa malamang na mapahanggang ngayon ay namamayagpag at lumaki pa ito lalo. Bago pa man napunta ang radar ng senadora sa nagkunwaring Pinoy na si Guo Hua Ping, aka Alice Guo, ay binalatan na ni Risa Hontiveros ang nakakapanindig balahibong alegasyon sa isa sa pinakapopular, makoneksyon at makapangyarihang pastor sa Pilipinas na si Apollo C. Quiboloy. Nang dahil sa senadora ay lumantad ang mga umano'y naging biktima ng inaakusahang pastor. Sunod-sunod na panawagan ang ginawa ng senadora sa nagmamatigas na pastor para humarap at dumalo sa Senado.
Nasaan na ba talaga si Quiboloy? Naghahanda na kami. Handa ba siya? Kung handa na siya, magpakita na lang siya sa Senado. Siya ang sentro ng mga paratang ng mga biktima kaya siya ang dapat sumagot.
Hindi nakaligtas ang senadora sa galit ng mga taga-suporta ng pastor, kaya pati sa rally nila ay ipinaramdam nila ito. Paulit-ulit na nanawagan ng senadora sa akusadong pastor na harapin ang mga asunto sa kanya at huwag baliwalain ang imbitasyon ng Senado. Pero nananatiling matigas ang pastor hanggang sa dumating na ang panahon na naglabas na nga ng arrest warrant ang husgado para hulihin ito. September 8, 2024, hulog sa kamay ni General Torre si Pastor Quiboloy Kagaya ng nangyari kay Senyor Agila, ang nangyari kay Pastor Quiboloy ay dahil rin sa pagpursige ng senadora na mapanagot ito sa kanyang mga kaso. Dahil sa parami ng parami ang mga naging biktima ng pananakit ng mga nagtatrabaho sa Pogo, ay muli na namang tinutukan ng senadora ang kaso nito. Sa paghalukay nina Senadora Risa Hontiveros at Senador Win Gatchalian ay napunta ang investigasyon sa alkalde ng Bamban Tarlac na si Alice Guo. Inimbitahan sa Senado at doon na ginisa ang mayor ng Bamban.
Ilang taon na po kayo nung na-register yung inyong birth?
Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, check ko po. Opo.
Bakit po delay yung pag-register ng birth nyo?
Your Honor, i-check ko po. Tapos, balikan ko po kayo.
Lumalim ng lumalim ang kaso hanggang sa tuluyan ng nagtago si Alice Guo. Pero sa huli ay nahuli rin ito at ngayon ay patuloy na ginigisa sa Senado. Pero tuloy pa rin ang pagsisinungaling nito.
Madam Sen, hindi ko po alam sino may-ari po nung yate po.
Sino kumontak para gamitin niya?
Miss Alice, parang actually, SP Pro Tem, para ito yung tanong dun sa McLaren. Nung una, hindi mo maalala sino nagpahiram. Imposibleng magpapahiram ng napakamahal na kotse, lalo na napakamahal na boat, yate, na hindi mo alam at ipantatakas sa bansa. Ang tanong ni SP Pro Tem, sinong may-ari ng yate? At yon, at saan galing saan nyo sinakyan yung yate? Ano yung naging ruta nyo?
Sen, yung yate po, kung sino po yung may-ari ng yate po, hindi ko po talaga alam.
Dahil sa hindi tinantanan ng senadora ang tatlong may mga kaso na ito, kung kaya't sa huli ay nayari talaga sila. Kung ganito lang kapursigido ang iba pang mambabatas ay malamang sa malamang na mas marami pa siguro ang maihaharap sa batas na mayroong mga kaso. Ikaw, pabor ka ba sa ginagawa ng senadora? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.